O payagan mo yung sarili mo na maging ligaw. Kasi kung meron kang iniisip at perfect yung gusto mo, it sets you up for disappointment.
At
Palagi kang madidisappoint. Hindi ka makukontento sa kung anong meron ka kasi lagi kang may hinahabol.
Mm.
So, just relax.
Yes.
Enjoyin mo yung buhay.
Totoo.
Wala kang hinahabol. Sa totoo lang, you create your own problems.
Pressure pressure sa sarili talaga, 'no?
And you create your own pressures on yourself na parang hindi naman dapat.
Oo.
Parang wala namang nagmamadali sa...
Nagpe-pressure, ikaw lang talaga 'yan.
Tinanong ka lang ng tita mo kung may jowa ka na, nginig ka naman.
Hala! <chuckles>
Kalma ka lang, dadating din yan. And kung hindi man, alam mo yun, enjoy, find, hanapin mo kung ano yung magpapasaya sa'yo at this moment.
Saya, oo.
Kasi magugulat ka na lang biglang may mga dadating na mga bagay, tao, trabaho na hindi mo in-expect.
Galing, oo.
Akala mo end of the world na pero
Kamusta, ano sabi nila kay Sue?
Sobrang masaya din sila kung paano ako din kasaya kasi masarap kasama si Sue eh. Kalog din siya and all. Madali siyang makabond din ng iba kong mga kaibigan, lalo sa family ko. So, yeah.